Power is simply devastatingly.
Kamusta mga boxing fans? Knockout power. Yan ang isa sa mga katangian na kadalasang hinahanap sa isang boksingero. Kinatatakutan ng mga kalaban, pero kinagigiliwan ng mga manonood ang mga boksingerong nagtataglay ng lakas at husay sa pagpapatulog ng mga kalaban. Hindi naman sa minamaliit natin yung mga boksingero na palaging desisyon ang panalo. Pero iba talaga ang dating sa mga manonood kapag sa knockout nagtatapos ang laban. At kung knockout nga ang pag-uusapan, agad na pumapasok sa isip natin ang mga boksingerong kagaya nila Mike Tyson, George Foreman, at isama na rin natin si Deontay Wilder. Kapansin-pansin din na kapag usaping knockout ay madalas na sa heavyweight division natin ito na iuugnay. Pero may isang boksingero noon sa lower weight class na gumawa ng ingay sa pamamagitan ng pagpapatulog sa kanyang mga kalaban. Yan ay ang dating super welterweight at middleweight champion na si Julian Jackson, tubong U S Virgin Islands, at kung tawagin ay The Hawk. Si Julian ay isa sa mga kinikilalang greatest punchers of all time. Kaya niyang magpatulog kaliwa man o kanan. Masasabi nga natin na tila nabiyayaan siya ng kapangyarihan, kapangyarihang magpatulog ng mga kalaban. Matindi kasi ang inaabot ng mga nakakatapat nitong si Julian. Aakalain mo na nakatawid na sila sa kabilang buhay. Nagtala siya ng records na sixty-one fights, fifty-five wins with six losses, forty-nine ang knockouts. So lumalabas na sa fifty-five wins niya, anim lang ang pinalad na makaabot sa decision. nineteen eighty-one na mag-umpisa siyang sumabak sa pro boxing. Mula dito ay nagtala kaagad siya ng twenty-nine wins with twenty-seven knockouts sa loob lamang ng limang taon. Hanggang sa maging challenger na siya sa dating W B A Super Welterweight Champion na si Mike McCallum noong nineteen eighty-six. Eto na ang pagkakataon para mapatunayan ni Julian na siya ang hari sa dibisyon. Subalit ang kalaban niyang si Mike McCallum ay hindi rin basta-basta. Undefeated ito at may record na twenty-six wins with twenty-three knockouts. Sa kauna-unahang pagkakataon ay may makakatapat siya na pwedeng pumantay sa pagiging halimaw niya sa ibabaw ng ring. Maganda naman na naging panimula ni Julian at bawat bitaw ng suntok ay alam mo na may masamang intensyon. Pero hindi rin natatakot makipagsabayan si McCallum kahit pa alam niya na delikado. Well, alam din niya na kapag hinayaan niyang umabante si Julian ay talagang may kalalagyan siya.
Bagamat nabiyayaan ng pambihirang lakas sa magkabilang kamao, ay hindi pa rin naging tiyak ang tagumpay para kay Julian. May kasabihan nga na hindi pwedeng lahat ay nasa iyo. Sa sitwasyon ni Julian, kung anong nilakas ng kanyang mga kamao ay tila siya namang hinina ng kanyang panga. Sa katunayan nga, glass jaw ang tawag sa kanya ng mga ibang boxing fans. Dahil sa tuwing matatamaan siya ng isang solid, ay hindi na siya nakaka-recover pa. Napatunayan din sa laban na to na hindi komportable si Julian kapag siya na ang pinipressure. Sa unang pagkakataon ay naranasan niya na matalo. Pero ginamit niya ang kabiguan na to para mas lalo pang magpursige. At ilang buwan nga lang matapos matalo kay McCallum, ay naging kampiyon na rin siya. Dinipensahan ni Jackson ang kanyang titulo ng tatlong beses. Matapos nito ay umakyat na siya sa middleweight division. Kumuha lang siya ng dalawang tune-up fights at sa ikatlong laban ay sumabak na agad sa isang championship fight para sa vacant W B C middleweight title. Nakaharap niya ang Briton na si Herol Graham. Sa umpisa ng laban, ipinakita kagad ni Graham ang kanyang technical skills. Alam din niya na talagang matindi ang knockout power ni Jackson. Kaya naman ginamitan niya ng slick boxing moves para makaiwas sa mga haymakers na pinakakawalan ni Jackson.
He, he didn't try. I mean, maybe maybe this is the way he does business. Maybe he just uh, caught, and he's blinking his eye, Reg. I wonder if he's got eye damage already.
Well, that's, that's a really
careful as he usually is. Doesn't want to run onto anything. High against uh, the southpaw jab of Herol Graham, Reg. You don't have your troubles to seek.
As it comes here, he starts blinking. He really looked a little bit worried about what was going on there.
Oh, look at that one. He pulled him onto that punch all right.
Careful.
Well, he certainly had to wait a long time, and, uh, well, still got
Sa loob ng tatlong rounds ay talagang maganda ang pinakita ni Graham. Hirap na hirap makapag-adjust si Jackson. Matapos nga ang third round ay sarado na agad ang kaliwang mata niya. Mukhang maaagaw na ni Graham ang titulo.
round four.
If I go in this round, uh, he's maybe thinking that time really running out with that.
I have to confess to him, there have been times
I think tonight, Reg, he hasn't got on his bike, he hasn't been running round the ring, keeping out of trouble.
using every inch. Oh, what a punch! I can't believe that. Never been stopped.
Isang malaking pagkakamali ang nagawa ni Graham. Masyado siyang naging aggressive at nakalimutan niya na bigla na lang bumibitaw ng pamatay na suntok si Jackson. Matindi ang inabot dito ni Graham. Nabanggit niya sa isang interview na tulog na siya bago pa man siya bumagsak sa lona. Mga ilang minuto siyang nawalan ng malay at nang mahimasmasan ay wala siyang maalala. Sinabi niya na inabot pa ng apat na oras bago bumalik sa kanya ang lahat. Ganun katindi ang suntok ni Julian Jackson. Ang sumunod niyang biktima ay si Dennis Milton na nagsabing laos na si Jackson at walang boxing skills. Sinabi din niya na hindi naaabot pa sa mga judges ang desisyon. Hindi nga nagkamali si Dennis Milton dahil round one pa lang ay tinapos na siya agad ni Jackson.
And down goes Milton. One. Julian Jackson retains his W B C middleweight champion.
Sa totoo lang mga idol, napakarami pang knockout highlights nitong si Jackson at kung iisa-isahin natin ay baka matagalan pa kayo sa panonood. nineteen ninety-eight nang magretiro si Jackson. Bagamat gumawa ng ingay sa mundo ng boxing itong si The Hawk, ay hindi pa rin siya masyadong kilala sa labas ng mga hardcore boxing fans. Isa sa mga kadahilanan ay nung mga panahon na to, na kay Mike Tyson pa rin ang spotlight. Kung kaya naman, hindi masyadong na-focus ng mainstream media itong si The Hawk. Pero ganun pa man, hindi natin maikakaila na si Julian Jackson ay isa sa mga hardest hitting boxers sa history ng sport. Maraming salamat sa panonood mga idol.